Dahil dyan, isang mapagpalang araw naman ngayong araw na ito. At ito ang Thank You Talk 24. Palakpakan. So, entitled Tutong. And by the way, my name is TINATUKLAW at ito ang istorya ng isang successful at talagang sumikap ng bongga at lahat ginawa niya para sa pamilya. At ito naman ang may birthday tonight, si Ses Sandra IC. So, tanungin natin siya ngayong araw na ito. At ito ang unang katanungan. Ang unang katanungan ay, sino si Sandra IC?
Alexander. Kung hindi ko makakalimutan, nung kabataan ko ay walang-wala kami.
Ang pangalawang katanungan naman natin ngayon, Ses, is, ano ang katangian meron si Ses Sandra?
Pagmamahal sa kapatid, pagmamahal sa kapwa na hindi ko makakalimutan sa aking pagkatao.
O, saan ka una nagsimula, Ses?
Laking Quiapo ako eh. Minsan nararanasan ko, nangangalabit ako ng post. Akala nila mandurukot ako. Pero hindi ko tinanggal yung tiwala ko sa sarili ko. Kasi iniisip ko, kailangan may nauwi ako sa bahay, may kinikita, pambili ng bigas namin. Ay, naalala ko yung sinabi ng tatay kong namatay na 2001. Ako lang ang sinabihan ng tatay kong namatay ng huling hininga, nakasama ko siya. Nanay ko wala doon eh, kasi naglalabandera. Ang sabi sa akin ng tatay ko, huling hininga ng tatay ko, <laughs> sinabi sa huwag ko daw pabayaan ng nanay ko. Huwag ko daw kapabayaan ang mga kapatid ko. Pero wala pa akong alam yun eh. Wala pa akong trabaho yun. Hindi ko alam kung paano ko magagawa yun ang sinabi ng tatay ko. Pero salamat, dumating ako sa 24. Natupad na ang pangako ng tatay ko. Yung mga sinabi niya, hindi ko akalain sa ilang tuwing. Sa alam ko masaya na rin yung tatay ko. Kasi natupad ko yung sinabi niya eh. Bilang sa mga pinangako niya sa akin. Dasal ko na magkakasundo kami magkakapatid ko, humaba pang buhay ng mga mahal ko sa buhay, lalong-lalo ng nanay ko.
Sino ang mga naging inspirasyon mo sa mga ito?
Nanay ko eh. Kasi kahit iniisip ko noon na hindi ako tanggap, na bakla ako. Pero hindi ako nagtanim ng galit kahit ako palayasin ng kabataan ko. Pero nagtiwala ako sa magulang ko, nagtiwala ako sa ibang tao. Nagsaga ako ng 50 pesos. Naaalala ko pa yun. Doon ako nakatira. Taga-shampoo lang ako, taga-linis ng parlor. Hindi ko hinangad ng malaking kita.
Gusto ko lang matuto ako.
Okay. At sino naman si John sa buhay mo?
Si John, siya yung nagbigay ng pangarap eh. Alam mo, kahit ganito ako eh, minahal ako ni John. Kahit nga sabi ni John sa akin, sa'yo yung pinagkatiwalaan ko, ayun ang sinabi sa akin, patuloy sa mga pangarap namin. Kaya mahalaga yung binigay niyang pangalan na isang kanta, Patuloy ng Isang Pangarap.
Sino naman tong si Nanay Lori?
Siya yung nagbigay ng tiwala sa akin na magkakaroon ako ng bahay, magkakaroon ako ng salon, mababago ang kapalaran ko. Maraming salamat, Nanay Lori, sa mga gabay mo.
Okay. Sino si Angela sa buhay mo?
Si Angela ay matalay kong kaibigan ng 2003 and 2004. Nagkakilala kami dyan sa promotion. Ito pala yung magbubukas ng pinto namin. Kaya thank you, Angela. Sa iyong kita nakita eh. Matagal na kitang hinahanap. Hindi ko akalain na dito tayo makikita sa 24 oras. Sa 18 years, Angela, thank you. Natupad yung mga pangarap natin.
True. Sino naman si Ma'am Beth?
Nagkakilala lang kami sa Manggahan, sa Epsilon. Kaibigan, parang kapatid, lahat. Hindi ko na kailangan isa-isahin. Alam naman, Beth, lahat ng problema ko, lahat ng ano, sinasabi ko na sa kanya. Maraming salamat, Ma'am Beth. Naging parte ka ng Sunrise Salon eh. Ikaw ang nagbigay ng tiwala. Ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa akin sa buhay. Kahit ako na ospital, walang-wala, nandiyan ka. Thank you, Ma'am Beth.
Yes. Ito naman isang tanong na to, sino naman si AA sa buhay mo?
Brand. Dumating si AA. Nabago ang buhay ko eh. Natuto akong magmahal. Tutusin. Aaminin ko sa sarili ko. Sabit ako sa pagmamahal eh. Si AA ang nagbigay ng pag-asa sa aking buhay. Sa si doon ko nakita yung mukha ng tatay ko. Sabi ko to, ito yung bata na mamahalin ko. Nagbigay ng blessing. And mahal na mahal kita, AA.
Sa mga kapatid mo?
Thank you sa mga kapatid kong 11. Nababless ako sa tatay ko na nawala. Hanggang ngayon, kompleto pa tayo. Magkakapatid. Nandiyan pa si nanay eh. Wish ko lang eh. Sana magkakasama tayo sa birthday ko eh. February 4. Ang hangad ko lang eh. Gusto ko maging masaya si nanay eh. Gusto ko may family picture eh.
Naranasan ko magtinda ng plastic. Naranasan kong magtinda ng sampagita. Naranasan namin kung gaano kahalaga ang tutong.
Yes! So, eto naman ang last na question. Kung nabubuhay pa si tatay mo, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Kay tatay. Ano, kung gusto kong sabihin sa kanya, thank you. Tay, kahit hindi mo akong nakita mo kong Alexander, ngayon si IC, na hindi ko makakalimutan na binigyan mo ko ng pagmamahal. Alam ko, Tay, mahirap mahirap palang iniwan mo sa akin na sinabi mo sa akin na huwag kong pabayaan si nanay. Huwag kong pabayaan ang mga kapatid mo. Sa ayon ang sinabi, ayan ang hindi ko <laughs> makakalimutan ng huling hininga mo, Tay. Kung i-rewind ko lang, kung nabubuhay ka pa ngayon, gusto kitang yakapin eh. Gusto kitang halikan. Pero ngayon eh, salamat Tay, nandito ka na sa Cavite ngayon eh. Nagagamit mo na ngayon yung nabili kong puntod. Nakasama na kita dito eh, sa Cavite. Sorry Tay, minsan hindi kita napupuntahan na sa Caloocan ka. Masaya na ako nandito ka na sa Cavite na nadadalaw na kita. Tay, salamat. Tay, pinanganak niyo ko. Tay, sana kung nandiyan ka lang, yung mga kapatid ko, huwag niyong pabayaan. Tay, si nanay, bigyan niyo po ng mahabang buhay pa. Alam kong marami pa kami mga pagsubok eh. Tay, salamat ha, na hindi kita makakalimutan sa lahat ng binilin mo sa akin. Salamat, Tay, sa pagmamahal. Thank you, Tay. Kung nasaan ka man naroroon, mahal na mahal kita, Tay. I love you, Tay.
So, at dahil dyan, nagbabalik ang Thank You Talk 24! So, ito na. Kasi marami tayo na ano, naitanong kanina and then talagang bumubuhos talaga ng iyak, nakakaloka. Hindi ko kinakaya. Oh, so, itong itatanong ko na to, i-reminisce lang natin yung mga bagay-bagay talagang ano, kasi talagang nakakadala, kinikilabutan ako to the highest level. So, ang tanong is, ano ang meaning sa'yo ng tutong? At bakit naman kasi tutong? Nagigigil din ako eh. Kanina nung tinanong kita na ganito ganyan, may narinig kasi akong tutong. Bakit tutong? At umiiyak ka doon nung una. So sa pagtatanong ko na to, gusto ko masaya ka. Bakit tutong?
Na pag walang tutong, wala kaming kakainin. Pag walang tutong, walang hinuhugasan na parang isasaing namin, isasangag namin, kahit toyo at mantika lang. Ayun na yung magiging ulam namin.
Yes. So, meron tayong tinatawag na Thank You Talk 24. Pero parang ano to ha, ito yung concept na tatanungin kita, sasagutin mo ako sa mabilis na pamamaraan, okay? Parang fast talk, ganon ha. Pero ang tawag dito, Fast Talk Thank You Talk 24. Ito ang unang katanungan. Sino si Alexander?
Ay pampito akong magkakapatid. Ang pangalan ko ay Alexander.
Okay, next question. Anong ugali meron si Alexander?
Mapagmahal.
Sino si John?
Parte ng buhay ko ay minahal ko.
Okay. Sino naman si AA?
Mahal na mahal ko si AA.
Angela. Okay. Ano ba si Angela sa buhay mo?
Kaya na hindi kami tumuko sa mga pangarap namin.
Si Nanay Lori.
Kaya naging direksyon ng mga pangarap.
Si Ma'am Beth.
Nagbigay ng malaking pagtitiwala. Thank you, Ma'am Beth.
Sa mga kapatid.
Kuya, ate, mahal na mahal ko kayo.
Sa mga client.
Salamat sa mga nagtitiwala ng royal customer ng Sandra IC Salon.
Sa mga staff.
Nawala akong tauhan si Laika, naging parte ng salon ko, alam ko na wala ka na, pero naging bahagi ka ng Sandra IC Salon. Ito pa rin, hangad ko lang sa mga staff ko, lahat ng mga pangarap ninyo, huwag niyong kakalimutan yung pamilya ninyo.
Syempre, hindi mawawala si Tina Tuklaw.
Tina Tuklaw, thank you Tina Tuklaw. Alam mo, 2015, ang layo na natin pinagdaanan, na simula na nakakilala ko sa iyong naging madali kong lapitan. Na sa iyong nagtitrending pag anniversary, July 1, opening, nandyan siya. Eto naman, ganap ko naman na thank you 24, naging part na ng salon ko, talagang hindi talaga ako tumigil. Thank you, I love you, Tina Tuklaw.
Wow, I love you too. <laughs>
Thank you, Ada.
Yes. Ano ba yung legacy maiiwan mo para sa kanila?
Tatak Sandra, tatak ng formula, tatak ng malunggay na.
Yes, thank you so much. And that was Sandra IC. At ito ang kanyang interview sa Thank You 24. Maraming salamat po. Yes! At dahil dyan, maraming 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 salamat sa inyong lahat sa mga nakapakinig ng istorya ni Ses IC. At nagbabalik ang Thank You 24. So, ngayon po, matutunghayan nyo lahat ng itatanong ko tonight is ito rin pinakalas natin. So, ang unang katanungan ay, sino si Tatay Dan sa buhay mo?
Salamat sa iyo, Tay. Sa blessing na binigay ninyo, na pag kailangan ko ng tulong ninyo, sa payo ninyo, nandiyan kayo. Kayo na nakakaintindi sa akin. Salamat sa minsan hindi nyo ako iniiwanan pag kailangan ko kayo, na kailangan ng blessing ng mga salon, blessing ng bahay. Nandyan, nakikinig po ako sa inyo, sa mga gabay ninyo, na sinasama ninyo ako sa pananalangin ninyo, Tatay Dan.
Yes! Ito na yung last na katanungan natin sa kanya, guys. Ito na yung pinaka, finale ha, finale na to. Sino-sino ang mga pasasalamatan mo tonight?
Pasasalamatan ko, lalong-lalo na sa taas. Salamat sa taas na sa mga gabay, sa mga dasal ko, naidingding mo, sa mga gabay, pangarap, lalong-lalo na sa akin, sa pamilya ko, sa negosyo, sa kaibigan, sa pagtitiwala sa mga inuupahan ko, lalong-lalo sa manggahan, na si Nanay, si Ma'am Raquel, si Ate Grace, si Ate Arlene. Maraming salamat eh. Dahil kung wala kayo, hindi ko na ito mararating yung pangalan kung Sandra IC Salon eh. Ito din, naging part din yung mga tauhan ko, sa mga royal ng customer ko, kaibigan, sa mga nagtitiwala sa salon, maraming maraming salamat. Salamat din na dumating din ako sa edad ko talaga ngayon, 42 na talaga ako ngayon. Kaso lang, mahalaga sa akin ang meaning na thank you 24. Higit sa buhay ko na tinatak ko na ang 24 sa buhay ko na maraming dumating na blessing, lalong-lalo na wala na yung tatay ko na nakasama, hindi ko na nakasama 24 years. 24 years na rin akong nagtatrabaho na rin sa salon. Maraming pagsubok, nandito pa rin, matatag pa rin. Lalong-lalo sa mga kapatid ko, sa Magulang ko, sa anak ko, lalong-lalo na sa mga kaibigan, nag ano neto, hindi ko na kailangan banggitin, alam kong sino-sino kayo. Salamat sa inyo lahat.
Yes, maraming maraming salamat at God bless you all. Ingat sa pag-uwi. Thank you.